Charang! Black and white yung outfit natin ngayon. Suot ko yung bago kong bag. Pag may bago akong bag talaga <laughs> kasi sinusuot ko palagi. Ayan o. Oh, ha? Galing ako sa health center and wala na akong pera kaya <laughs> sa health center ako nagpabasa ng lab test ko. And thank you so much. Thank you, Lord. Kasi lahat ng results ko ay normal. Maliban lang dun sa medyo mataas yung cholesterol ko. Medyo ha. Medyo mataas kahit na ano yun eh, this week lang yun na ano yung result, yung lab test na yun. Pero sa timbang ko, bawas na ako ng 5 kilos. Pero makolesterol pa din. Siguro kasi nga, yung sa mga kinakain ko before, na ang hilig kong mag-samgyup, tapos ang hilig ko pati magpastel. Eh, may mga cholesterol din daw yun. So, yun lang overall, mababa, ay, mababa. Normal ang creatinine ko, yung dugo ko, sa kidney ko, yung sugar ko normal. Lahat, pati yung sa pagpa-pap smear ko, normal <laughs> lahat. Ay. So, yun yung ipagpasalamat natin na healthy, healthy tayo, no? And exercise. Yun. So, thank you Lord talaga. Kasi, at my age, di ba? Yung iba, may mga sakit na, ako, healthy. Tapos, ang kagandahan dito yung nireseta sa akin ni doktor na fish oil para sa cholesterol ko ay ang gaganda ng benefits niya. So, kaya happy ako. Puro pasasalamat ay nasa puso ko ngayon. Thank you. Thank you, Lord.